Ho, eh yung media. Ano, we have to educate our voters dito po sa ating uh, bansa. Nakaka nakakalungkot lang na dapat nandito po si Governor Espino ngayon. Ano, eh, hindi ho siya nagpakita. Eh, one way of educating the voters as to what is right and wrong sa panahon ng eleksyon, ano po, is to inform them through media. Ano ba yung pwede, hindi pwede? Eh, sabi ko nga po kanina, kung sa pagpo-post rin pa lang, nagva-violate na po sila. Ano, eh, sa vote buying pa ho kaya. And beyond that, sabi ko, ang nakakatakot dito, may, may mga pikon ho na politiko eh, na kapag hindi ka makuha sa santong bigayan, kukunin ka sa santong paspasan. Ano, nangyari na po yan sa isang campaign manager ho namin, ay yung campaign team ho namin, na pumunta po sa isang bayan ho sa Western Pangasinan. Mamayang gabi, kausap ko po at nine o'clock isang leader ho namin, frenete na ho ulit for campaigning for uh, Mayor Braganza. Ito po, sasabihin ko in public, ano ho, ah, kapag gabi ho ay pumupunta sa mga fiesta ho, tinatawagan ni Governor Espino yung mayor, yung kapitan, ba't kami nandun? Sa fiesta na yun, kahit may imbitasyon ho kami. Parang wala kaming karapatan magpasyal doon sa fiesta because he is the governor of the province of Pangasinan. Ano ho, yung pag-ikot lang ho namin ngayon, na ang tawag ho namin, lakbayin ang Pangasinan, kasi napakalaki ho ng Pangasinan, di ba? Yung ibang kapitan sinasabi sa amin, Mayor, pasensya ka na, uh, itong paghahanda namin parang guerrilla type na to kasi eh, yung mga operator ni Governor Espino, eh, winawarningan kami na huwag ka daw namin tanggapin dito po sa aming barangay. Ang sinasabi lang ho namin, ganito lang ho, kami umiikot sa mga iba't ibang barangay para malaman ho namin yung problema nila to enhance our platform of government. So usapin ho ng edukasyon, well, Pangasinan is really lagging, ano? So usapin ng kalusugan, well, Pangasinan is again really lagging. So, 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 sa usapin ho ng poverty, well, Pangasinan, one out of every four or twenty-five percent of our population naghihirap po. And yet, napakayaman ho ng Pangasinan. This is the kind of governor that we are. Ano? Forceful in the wrong way. <laughs> In the wrong way. Ipananakot ho yun, hindi forceful yun eh. Ibig sabihin, kung may gusto siya, sinabi sa'yo, kahit mali, pag hindi mo sinundan, papagalitan ka. Tama ho ba naman yun? Or, pagdating ng eleksyon, nakakatuwa ho eh. Sinasabi sa akin ng mga kapitan, oh, pag nanalo ako dito, di ho ba, ah, bibigyan ko kayo ng premyo, malaking pera dito sa barangay nyo. That's one way of vote buying. Ang masakit, nanalo nga si Governor doon, hindi naman binigay yung premyo. <laughs> Di ba? So, hindi ba, hindi lang mo simpleng ano yun. Uh, forceful o pambibili ho ng boto, eh, pagsisinungaling na rin ho yun, di ba? So, that's the situation, Father. Sad to say. Ano?
Father, may karagdagan pang katanungan po kay ah, Mayor?
Ah, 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 ano ah, sa tingin niyo po ngayon, ano po yung pinakakailangan ng Pangasinan?
Go ahead po.
Isa lang po. Ah, at ano po ang pwede ninyong magawa kung kayo ay manalo para makamit ito at maramdaman ito ng bawat Pangasinense? Ano yung pinakakailangan at and also, uh, aside from that, ano yung parang vision niyo for Pangasinan with with the, in connection with that need?
Well, Well, unang-una ho, marami po hong mahirap. Poverty uh, reduction is a major concern in the province of Pangasinan. Sinasabi ko nga po, mayaman ang Pangasinan, Father. Ano ho? Pumunta ka sa Western Pangasinan, tayo ang supplier ng bangus sa eighty-five percent ng bangus sa Metro Manila or the entire province of Pangasinan. And yet, wala man lang ho tayo ng factory ng sardinas, ng bangus dito po sa lalawigan ng Pangasinan na pwedeng dagdag na trabaho po ng ating mga kababayan. You know, pumunta ka sa third District of Pangasinan, kaliwat kanan ho, mangga. Export quality pa ho. Wala man lang factory ng mango juice ho dito sa lalawigan na sana po eh magkaroon ho ng dagdag na trabaho para sa ating mga kababayan. Pumunta ka sa fifth and sixth District, kaliwat kanan, may maisan ho tayo. Hindi ko makita yung factory ni Boy Bawang dito po sa lalawigan ho ng Pangasinan. Dagdag na trabaho po sana yon. Ah, pag umikot ka pa rin, makikita po yung bagoong ho natin dito. Ano ho, eh dapat improve natin yung quality para pang-export na rin. So, poverty reduction is still a major concern. Ang problema ho sa atin sa Pangasinan, well, so much infrastructure uh, oriented. Kasi source of graft and corruption yun eh. Tingnan niyo po si Governor Espino. Meron po siyang batching plant sa Bugallon. Meron po siyang uh, crushing plant. Siya po yung nagsusupply daw ng spalto pag ginagawa ho yung mga kalsada ho natin. Nagtataka nga ho ko sa D P W H eh. Konkretong napakaganda, papatungan ng spalto. Ginawa po sa Alaminos, ano, konkreto, pinatungan ng spalto. Wala pang anim na buwan, tunaw na ho yung, lusaw na ho yung spalto. Tignan niyo yung mga shoulder, halos hindi maayos. So, sabi ko, ito po yung sitwasyon sa ating lalawigan. Wrong priorities. Ano, ginawa po namin sa Alaminos, Father, dito po eh. Yung pong pagdami ng turista o sa Alaminos, dahil kayamanan ho natin yung dagat. Factory ho ng pagkain ng dagat eh. Factory ho ng pagkain yung lupa ho natin eh. Di ba? Nung tinigil ho namin yung illegal fishing, dumami po yung isda. Dumami ho yung pagkain ng mga mangingisda sa aming lugar. Gumanda ho yung, dumami yung isda sa aming palengke. Kahit papaano, yung presyo medyo competitive na, unlike before. Ano ho? Ah, pangatlo po ron, nanganak ho ng iba, panibagong industriya, turismo. sixty thousand to two hundred thousand. Triple ho yung dinami ng bisita. So, ibig sabihin, triple rin ho yung kita ng mga motorboat operator namin. Triple rin ho yung kita ng tricycle. Yung restaurant, triple rin ho yung kita. Di ba? Hindi ho siya komplikado eh kung talagang bibigyan ho natin ng magandang plano. Ang problema po sa Pangasinan, wala hong integrated plano, integrated na plano para tahi-tahiin ho natin yung kayamanan ng ating uh, lalawigan. Kaya pinapangako ko po sa aking, sa ating mga kababayan, kapag tayo po ay nabigyan ng pagkakataon na maggobernador ho dito, sabi ko yung kayamanan ng Pangasinan, dapat i-transform natin na magre-resulta into opportunities for businesses and jobs. Ano? At sa tingin ko, kaya ho natin gawin dito yon. Nagawa ho namin sa Alaminos, kaya po natin gawin sa buong lalawigan because we have enough manpower resources. Kasi ang unang kayamanan ng Pangasinan, yung hong ating mga kababayan. Eh, pangalawa lang ho itong mga natural resources which are God-given. Ano po, dito po sa ating lalawigan. Sad to say, I have to mention another one, Father, no? Eh, peace and order.
Sabi ko palagi, patay ang negosyo sa bayang magulo. We've experienced this in Alaminos before, na kung saan eh, may mga organisasyon, mga grupo ng mga sindikato na nananakit o pumapatay ng tao. Alas singko pa lang ho ng hapon, ghost town na ho yung aming bayan. Maaga nagsasara ho yung mga pwesto. May mga permanenteng nagsara ho ng pwesto. Takot po pumasok yung investor. But today, because it's, it's peaceful, bumalik po yung tiwala at kumpiyansa ho nila doon po sa lokal na ekonomiya ho ng Pangasinan. Kaya karamihan ho ng bagong building, modernong building sa Alaminos po ngayon, eh, dala ho at uh, negosyo ng mga kababayan ho namin na nagbalik ho yung tiwala doon po sa aking bayan. Ganun din po yung gagawin ho natin sa lalawigan ho ng Pangasinan. I have traveled in the United States several times. At nakikita mo, mayayaman ho yung ating mga kababayan. Nag-aalangan lang bumalik dito because walang kasiguruhan ho yung kanilang negosyo. Hindi malinaw o hindi malinaw yung mga plano kung saan nila pwedeng ilagay ano ho, yung kanilang pera. At higit sa lahat, sabi nila, do we have enough educated people to sustain ano po yung aming development? Because napakahirap ng sitwasyon na marami sa ating mga kabataan. Ito, nakakalungkot yung statistics, Father. Oh. For every one hundred Pangasinense na pumapasok ko sa grade one, eighty lamang po yung aabot sa grade six. Sa eighty, sixty lamang ho yung graduate. Ano, at forty lang ho yung magtatapos ng high school. Ang sinasabi ko palagi, Father, ito ho, hindi na po ngayon yung panahon na kung saan kung malakas ka kay Mayor, gusto mo magpulis, bibigyan ka ni Mayor ng tsapa, pulis ka na. You need a college degree to become a police officer today. Gusto mo magsundalo ngayon, seventy-two units. Baka dumating yung panahon, pag security guard, may college units na eh. Eh marami mga taga-Pangasinan ang hindi ho magka-qualify simply because wala po silang diploma or college units na mag-qualify ho sila sa kanilang mga trabaho. This is the reason why itinayo namin yung Pangasinan State University doon po sa Alaminos. Anong ginawa po ni Governor Espino? Tinayo namin yung P S U sa Pangasinan. Pinapasuspindi po ako sa Sangguniang Panlalawigan, no? I have been called to a hearing simply because yung mga tinamaang eskwelahan daw po doon sa Alaminos, ano ho, eh maapektuhan yung negosyo nila. Ang sabi ko, ako, padre di pamilya. Pangarap ko pa sa mga anak ko, graduate ng kolehiyo. Ako, padre di pamilya ng Alaminos. Pangarap ko sa mga kababayan ko, graduate ho ng college. Meron pong eskwelahan yung pamilya namin. Ultimo yung mga kamag-anak ko nagalit sa akin dahil tatamaan din daw yung pong kanilang negosyo na eskwelahan. Ang sabi ko po sa kanila, eh, my loyalty to my family ends when my loyalty to my citymates begins. Eh, obligasyon at responsibilidad ko yun eh. Kung walang trabaho po itong mga kababayan nat- natin ito, ilalala ho yung sitwasyon ng peace and order. So, anong pipiliin ko po bilang mayor ng Alaminos? I would rather choose the greater good rather than the per- personal interest. These are all, ito po yung mga dahilan kung bakit ayaw ko po yung mga illegal sa aming bayan. Walang jueteng sa aming bayan. May mga sumisingit, nagkukubra, galing po sa ibang bayan. Pero hinuhuli po namin tuloy-tuloy. Ano, bawal ang illegal drugs for obvious reasons sa aming bayan. I have seen families doon po sa Alaminos na magkakamag-anak, nag-aasawahan. Simply because sira na ho yung kanilang kaisipan.
Di ba?
Okay. Anyway, uh, Mayor, may pagpapatuloy natin yan. Meron pang tig-isang question ng ating mga panelists na natitira bago po ang panghuling pahayag ng ating bisita. At uh, syempre, meron pa tayong dalawang natitirang question po, mga kaibigan, mula sa inyo. Pwede po kayong tumawag at i-ere po natin, mga kaibigan, ang inyong question. Pwedeng direktang question po ninyo na itatanong kay Mayor Hernani Braganza kung nanaisin po ninyo. Pwede rin po itong isulat. May dalawa pa tayong natitira doon po, mga kaibigan, plus yung dalawang question mula sa ating mga panelists pagkatapos po ng ating mga paalala po. Kaya matimog pa?